Hi guys! For tonight's video ay samahan nyo kaming pawiin ang init ng summer dito sa Carousel Creamery sa Greenhills, San Juan. Walking distance lang pala ito from Promenade Greenhills. Kita nyo naman sa labas pa lang ay matatanaw nyo na na napakarami ng selection ng mga ice cream nila. Napaka-perfect na tambayan, lalo na ngayong sobrang init. Ayan, madalas na nga pala kaming kumakain dito after dinner. And ayan, tara, libutin natin yung ice cream place. By the way, ang kagandahan nga pala dito ay pwede mong tikman lahat halos ng flavor bago ka pumili kung ano yung talagang o-orderin mo. May mga different options sila. Pakita ko sa inyo later yung kanilang menu. Enjoy! Ito nga pala yung kanilang mga menu, yung price per scoop at iba pa nilang ino-offer. So may mga snacks din sila, coffee and other drinks or appetizers. Yan. Since marami nga pala kami, we decided to get the Frytanic na may 15 scoops of ice cream and fries with hotdog na din. So that's for 1,200. Pakita ko sa inyo mamaya yung itsura. And for the meantime, ito yung iba nilang mga menu. Okay, while waiting, ikot-ikot muna tayo and tikim-tikim ulit. Ayan, may mga kakaiba silang flavors dito guys na dito nyo lang makikita. So better try it. Ayan.
Ayan, so after a few minutes, dumating na yung aming order. Kita nyo naman guys, napaka-aesthetic at mukhang masarap talaga. Bali, tinikman namin lahat yan and decided kung ano yung mga flavors na kukunin namin. So that's 15 scoop of ice cream.
Cheesecake na cheesecake, no? Cream cheese.
Ano na lang dito, pag natuloy, maghahalo-halo yung lasa.
Ito lasang Biscoff. Lasang Biscoff.
No, di ba?
Strawberry ako. Ito. Ayan, masarap. New York.
Grabe, sobrang sarap lahat halos ng mga in-order naming ice cream at talagang nag-enjoy kami. So that's our review for Carousel Creamery. Thank you for watching and see you on the next videos.